Tinangkang tumakas pero hindi nakababa mula sa mataas na gusali ang apat na Tsinong arestado dahil sangkot sa scam hub. Maging ang mga gwardiya ng gusali, maharap sa asunto matapos maantala ang operasyon ng mga otoridad.
Nang mabuksan ang pinto ng condo unit na ito sa Maynila, dali-daling pumasok sa loob para hulihin ang mga Chinese nationals na sangkot umano sa scam hub operations. Nagtangkang tumakas sa bintana ang mga Chino pero di sila nakababa dahil nasa thirty-fifth floor ang kanilang unit.
Sinasakal na yung asset natin. Kasi allegedly, pinasa yung mga cellphone at nalaman kung sino yung nagbibigay ng information dun sa mga authority sa labas. Tamang-tama lang nung pagpasok namin, nailigtas pa natin yung asset natin.
Nasamsam ng N B I Counterintelligence Division ang mga computers at gadgets na inabutan sa raid. Habang nasa apat ang inaresto mga Chino, nakatakas naman ang pakay ng operasyon na Chinong may warrant.
Kinasuhan na natin ng, ng A F A S A yung, ano, yung mga nahuli, plus yung mga nag, mga guards ng establishment na nag-delay sa pag, ano, pag-operate ng grupo. Kasama yun, i-file, i-file namin ng obstruction of justice.
Sinisikap pa namin makuha ang panig ng mga inaresto. Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok twenty-four Oras.